Sa bawat baryo sa Pilipinas, may isang puno na hindi dapat nilalapitan. Tama ba ako o mali? Dahil minsan, ang mga anino sa itaas nito ay hindi lang basta-basta mga simpleng sanga, kung hindi, isang nilalang na naghihintay ng kanyang mabibiktima. Pero bago natin uli umpisahan ang kwento, sa muli, welcome sa Kababalaghan Eerie Stories, isa sa mga nakakatakot at nakakilabot na channel dito sa YouTube, kung saan pwede mong ipadala ang personal eerie stories mo. Ngayon, kung mahilig ka sa mga misteryo at hindi maipaliwanag na kababalaghan, nasa tamang channel ka. But before we go on, huwag kalimutan mag-subscribe at i-on ang notifications. Pakisakal na rin yung like button. Pakishare na rin ang video sa family, friends, aso, pusa, dyan sa kapitbahay nyo at dyan sa tricycle driver na nagmamaneho para sa'yo ngayon. Tara na't simulan na natin ang kwento ng Kapre sa Puno ng Akasya. Ang story natin today ay tungkol sa magkapatid na kambal na si Arnel at si Ariel. Pareho silang city boys. Walang takot at mahilig sa mga adventure. Isang gabi, habang pauwi na sila mula sa isang inuman sa bayan, napagtripan nilang tumawid sa isang shortcut sa kakahuyan, isang daanan na iniiwasan ng mga tao na matagal nang sinasabing may misteryo. Wala namang multo-multo, lasing lang yung mga tao kaya kung ano-ano ang mga nakikita, sigaw ni Arnel. Humahagikhik habang tinutungga ang huling bote ng alak. Pero si Ariel, na kahit na may tama rin, ay nag-aalinlangan. Bro, di ba sabi ni Lolo may kapre dyan? Ngunit tinawanan lang siya ni Arnel. Pucha, kapre. Sino pang naniniwala sa kapre sa ngayon? At sa kabila ng kaba ni Ariel, sinundan niya ang kapatid sa loob ng madilim na kagubatan. Ang hindi nila alam, may isang matalim na pares ng mga mata ang nakamasid sa kanila mula sa taas ng isang malaking puno ng akasya. Habang naglalakad sila sa makitid na daanan at papalapit ng papalapit sa puno ng akasya, napansin ni Ariel ang kakaibang usok na gumagapang sa hangin. Bro, naamoy mo ba yun? Tanong niya. Pinipilit lunukin ang kanyang kaba. Napakatapang naman ang amoy ng tabako na yun. Hindi ito ordinaryong sigarilyo lang. Ito ay mabaho, matapang, at parang sinusunog na dahon na hinaluan ng dugo. At nang matapat sila sa malaking puno, huminto si Arnel. Grabe naman ang baho dito. Ang panghi. At habang nagrereklamo, naramdaman nila pareho na may kumakaluskos sa itaas ng puno. At nang tingalain nila ang puno sa kanilang harapan, may isang anino sa itaas. Napakaitim, parang usok na nagbubuo ng hugis ng isang napakalaking tao. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa pula at sa pagitan ng kanyang mga labi, isang malaking nakasinding tabako ang nagpapapait sa amoy ng hangin. Putya, ano yan? Sigaw ni Arnel habang napapaatras. At doon na nila narinig ang malalim at mabagal na halakhak.
Ha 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 ha. Sa isang iglap, gumalaw ang anino. Dahan-dahan itong bumaba mula sa puno. Parang isang usok na nagkakalaman hanggang sa nabuo ang isang napakalaking malademonyong lalaki na halos dalawang palapag ang taas. Maitim ang balat, balbunin at parang nasusunog na kulay. Malaki ang katawan nito at puro ugat, at nang ngumiti ito, nagkislapan ang mga matatalas nitong ngipin. Saan kayo pupunta? Bigkas ng kapre na malamig, malalim at nakakayanig na boses. Hindi makagalaw si Ariel. Parang napako siya sa kinatatayuan niya. Pero si Arnel, kahit nanginginig, ay biglang sumigaw. Takbo, Ariel! Mabilis niyang hinila ang kapatid, pero hindi pa sila nakakalayo nang isang napakalaking kamay ang humarang sa kanilang dinaraanan. Hindi pa ako tapos sa inyo, bulong ng kapre. At sa isang iglap, biglang nagbago ang paligid. Ang landas na dapat pabalik na sa bayan, biglang nagbago. Napalibutan sila ng mga punong mas malalaki pa kaysa sa mga dinadaanan nila kanina. At ang hangin ay biglang lumamig. Nasaan na tayo? Sigaw ni Arnel, halos maiyak-iyak sa takot. Pero si Ariel, kahit na nanginginig, ay may naalala. Kapag nakaharap mo ang kapre, huwag kang magpapakita ng takot. Huwag kang tatakbo. Naalala niya ang sinabi sa kanya ng kanyang lolo. Dahan-dahan lumapit ang kapre. Ang mabibigat nitong mga hakbang ay parang lindol sa lupa. Tumingin ito kay Ariel at ngumisi. Matapang ka, bata. Ngunit nang tignan nito si Arnel, biglang nagdilim ang mukha nito. Pero ikaw, ikaw ang gusto kong paglaruan. At bago pa nakasigaw si Arnel, isang napakalaking kamay ang dumakma sa kanya. Bro! Sigaw ni Ariel. Pilit na inaabot ang kapatid. Nang may isang malakas na hangin ang tumama sa kanya at itinapon siya papalayo. Ang huling narinig niya ay ang malakas na sigaw ni Arnel na unti-unting lumulubog at naglalaho sa kadiliman. Nagising si Ariel kinabukasan, nakahandusay sa tabi ng daanan, sa mismong lugar kung saan sila dumaan. Wala si Arnel sa paligid niya. Sinubukan niyang hanapin ang kanyang kapatid pero hindi niya na ito makita. Nagmadali siyang bumalik sa bayan, isinalaysay ang lahat ngunit walang naniniwala sa kanya. Lasing lang kayo, baka kung saan lang napunta yung kapatid mo, sigaw ng isang matandang lalaki. Pero alam ni Ariel ang totoo. Kinuha ba talaga ng kapre si Arnel? O nababaliw lang talaga ako? Asa na kaya yung kapatid ko? Okay lang kaya siya? Tanong ni Ariel sa sarili. Mula nang mangyari ang insidenteng iyon, hindi na muling nakita pa si Arnel ng mga kamag-anak niya. Pati na rin ang mga taong bayan ay meron na ring pagtataka. Simula noon, wala nang araw ang lumipas na hindi hinanap ni Ariel ang kanyang kapatid sa gubat na iyon. At sa tuwing pumupunta siya sa gubat, naaamoy pa rin ni Ariel ang amoy ng panghi at mabahong tabako sa hangin. At minsan, sa pinakasulok ng kanyang paningin, May isang napakataas na anino na nagpapakita ang nakatayo sa tabi ng puno ng akasya. Nakahawak sa isang lumang bote ng alak at may isang malaking tabako na dahan-dahang nagliliyab sa kanyang mga labi. At kapag bigla naman niyang nililingon para kumprontahin ang nilalang, wala namang kapre sa puno. At may mga pagkakataong sinasadya talaga niyang magpagabi para mas malaki ang tsansa niyang makumpronta ang kapre sa akasya. At habang siya nakatayo sa harapan ng puno at kinakausap ito na ibalik ang kanyang kapatid, tangang isang madilim at mabagal lang na halakhak ang naririnig niya mula sa itaas ng puno. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-comment, at mag-subscribe para updated ka sa aking weekly upload. At kung meron kang kababalaghan story, huwag mong kalimutang i-share para magawa na rin natin ang kwento. Hanggang sa muli!